Alam niyo ba na sa isang templado recipe ay pwede tayo makagawa nitong tatlong menu? Tulad nitong isi-share ko sa inyo, nakagawa ko ng banana cheese balls, banana roll, at banana donut. Kaya kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video hanggang dulo. Ayan, maglaga muna tayo ng hinog na saging na saba. After ilang minutes, check natin kapag malambot na, okay na yan, hanguin na natin. Balatan natin ang mga saging at ilagay natin sa bowl at durugin natin ito ng mabuti. Once durug na, ilagay na natin ang all-purpose flour, white sugar at powdered milk. Haluin lang natin ito at masahin. Maglagay din tayo ng margarine or butter tapos masahin ulit natin ito until well combined. Kuha lang tayo ng one tablespoon ng banana dough, iflatten natin ang dough at lagyan natin ng cheese sa gitna at ihulma natin ito ng pabilog. Oo nga pala, ten pieces lang ang ginawa ko nitong banana cheese balls. Next step, magbati tayo ng isang pirasong itlog at kailangan din natin ng breadcrumbs. I-coat natin dito yung ginawa natin kanina, ganun din sa breadcrumbs. Prituhin na natin to sa mainit na mantika until mag-golden brown. Ayan, golden brown na, hanguin na natin to at itabi muna. Gawin naman natin ang banana roll. Kuha lang tayo ng dough at iflatten natin. Saan natin ilagay ang cheese at ihulma natin ito ng pahaba. Kaya dapat pahaba din ang hiwa nyo ng cheese dito. At ayan, ganito dapat siya. At i-coat din natin ito sa breadcrumbs. Prituhin lang din natin to until mag-golden brown. Ayan, kapag ganito na ang kulay, pwede na rin itong hanguin. Itabi din muna natin to. At ang huli, gawin naman natin ang banana donuts. Kuha lang tayo ng dough at bilugin. Saka natin butasan sa gitna para ma-achieve natin ang donut shape tulad nito. Prituhin lang din natin to until maluto or mag-golden brown. After ilang minutes, luto na ang mga banana donuts. Hanguin na natin to. Maglagay tayo ng powdered milk at i-coat natin dito ang mga donuts. At eto na ang ating mga nagawa. O diba sa isang timplada lang, makagawa na tayo ng tatlong menu. Kaya i-try nyo na din to mga kakusina.